Patuloy ding nakaalerto ang mga otoridad sa umaapaw na La Mesa Dam. Posible kasi itong magdulot ng matinding pagbaha sa ilang lugar sa Metro Manila. At live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Mobile Journal Arles de los Santos. Arles, hanggang saan ang tubig dyan sa may La Mesa Dam?
Mayan, pasado alas 7 ng gabi nang tumungtong na nga sa 80.31 meters ang water level sa La Mesa Dam. Overflow level yan o pag-apaw na. Kaya naman pinangangambahan ng pagbaha sa iba pang mga bahagi ng Metro Manila. Dito lamang sa kung nasan tayo ngayon, sa kahabaan ng G. Araneta Avenue ay aabot na sa dibdib ang tubig baha dulot ng pabugso-bugsong ulan dala ng habagat. Dahil naman sa pag-apaw ng La Mesa Dam ay posibleng maapektuhan o bumaha rin sa mga nabababang lugar sa Metro Manila na nakikita nyo sa inyong screen. Kabilang dyan yung malalapit sa Tullahan River sa Quezon City, gaya ng Fairview, Forest Hills Subdivision, Quirino Highway, Santa Quitera at San Bartolome. Pati na sa North Expressway at La Huerta Subdivision sa Valenzuela, gayon din sa Malabon. Katunayan, ngayong gabi nga ay tumirik ang ilang sasakyan sa Malinta dahil sa matinding pagbaha. Tumindi rin ang traffic sa mga toll gates sa North Luzon Expressway dahil sa matinding pag-ulan. Ayon naman sa pamunuan ng NLEX, as of 8:25 p.m. ay hindi nadadaanan ng anumang sasakyan dahil sa baha ang Valenzuela Interchange, northbound at southbound, pati na ang southbound entry and exit sa Paso de Blas. Dahil pa rin sa baha at malakas na ulan, ay pansamantalang isinara muna ang toll plaza ng entry at exit ng Paso de Blas southbound, pati na ang entry at southbound ng Meycauayan, Marilao at Ciudad de Victoria. Dahil naman nasa overflow level o umaapaw na ang La Mesa Dam, inabisuhan na ang mga residente, lalo na yung mga malalapit sa Tullahan River na agaran ng lumikas. Diyan kasi dadaloy ang tubig mula sa La Mesa Dam. Mean, ngayon kung nasan tayo ngayon, no, ay dito sa G. Araneta Avenue ay patuloy pa rin ang pagtaas ng tubig. Kanina lamang, no, nang tayo ay unang lumapag dito ay hanggang talampakan lamang ang tubig baha. Pero ngayon ay patuloy ang pag-akyat ng tubig dito at ang pinakamalalim na baha dito ay hanggang dibdib na nga. At makikita ninyo sa aking likuran na madilim ang kapaligiran dahil paniniwalaang wala ng kuryente sa bahaging ito ng Quezon City. Ang pagbaha ay pinaniniwalaan ng mga residente na dulot ng baradong sewage system at mabababaw na mga kanal. Kaya naman taon-taon daw ay ito na ang kanilang nararanasan. Ang mga residente ay kanya-kanya ng diskarte kung paano makakauwi sa kanilang mga tahanan. Kanina ay may mga nakasama tayo, Mean, ng mga buntis at estudyante na apektado ng ganitong klase ng panahon. Kaya naman sa paparating pang mga araw ay hindi pa nila sigurado kung ano nga ba ang kanilang mga aasahan dahil sa patuloy na pag-ulan nga dala ng habagat. Pero inabisuhan naman ng Quezon City Government ang mga motorista na maghanap na ng alternatibong mga daan para makaiwas na ma-stranded. Gayon naman sa mga residente ay manatili sa kanilang mga tahanan para masiguro ang kanilang kaligtasan. Mean?
Maraming salamat at ingat kayo, Arles de los Santos. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.